Utol, gising na. Gising na, tol. Umaga na.
Ah, bakit, tol?
Umaga na. Anong ginagawa mo pa?
Hello guys, good morning. Naka-video ka pala. Guys, samahan niyo ako sa kabilang bahay kasi dito ko natulog sa bahay nila Jello and Jan. Pakita ka, tol.
Hi, guys.
At tara guys, samahan niyo ako sa bahay nila. Bahay nila ina ko. Update ko na lang kayo pag nandun na kami. Bye-bye. Guys, andito na nga tayo, no? House tour ka kayo. Ay, hindi pala house tour. Dito pala tayo. Dito tayo guys sa labas.
Ang partner.
Ngayon, no? Tara, tingnan natin kung may tao ba. Wala, walang katao-tao. At sobrang init na ngayon. Ay guys, share ko lang pala sa inyo, may kanina namin. Lagi ako kumukuha dito nung bata ako eh. Nung ano, mga 5 pa lang ako. Umaakyat ako, di ba, San?
Oo.
Ito nga yung ano, yung mangga namin. Noon, umaakyat na kami dalawa ng Jello. At ano, at for today's video pala guys, ano, magluluto kami. At ano, kung hindi pa kayo naka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Paubitin nyo ng 1M. At kung hindi din kayo naka-like, mag-like na din kayo. At kung ano, update ko kayo kasi may pupuntahan ako. Bye-bye. Ito nga guys, pupunta na tayo sa pupuntahan natin. Bibili pala tayo. Ay. Mga kambing.
Kuya, kalakalag, sila ba sa kanan nila?
Oo. Yan mo. Dito tayo. Mag-vlog. Ay, wait lang guys, nakalimutan ko pala. I-follow, ay, i-subscribe at i-like nyo pala yung pinsan ko. Pangalan niya, Jello Paragison. Ay, hashtag pala, hashtag Jello Paragison. At mag-comment lang din kayo sa mga vlog ko, no? Diyan sa mga vlog niyo. Oh, opo. Honors. Guys, ano, salamat pala sa mga sumusuporta sa pinsan ko, no? At ako naman, ano, suportahan niyo ko dahil ngayon lang ako nakapag-vlog. No, tinuruan kasi ako ng pinsan ko. Tara, bilhin tayo, guys.
Dagganay. Ulo, buwan ayan mo, ari. Ulo, ko baka.